Yan mga idol, nandito tayo ngayon sa may bayan ng Bugallon. Ito po, yan o. Yan. Bugallon, Pangasinan. Bali, mag-iwan tayo dito ng pamerienda mga idol. Yan o. Isend na lang natin sa GCash mga idol. Ito lang natin iwan mga idol oh. Ayan. Yan. Ito, hugasan ng kamay mga idol. Yan o. Yan. Hugasan ng kamay. Lalagay natin dyan mga idol oh. Yan. Yan lang banda yung mga idol oh. Dyan. Yan lang na banda mga idol. Dito lang yan sa may bayan ng Bugallon sa school. Bugallon Integrated School. Yan lang mga idol. Check the place mga idol ah. Yan. Kaya sa mga followers ko dyan, please like, follow, and share my page para mag-iiwan tayo ng bakas dyan sa mga lugar nyo. Kaya sa mga taga Bugallon dyan, ano pang hinihintay nyo? Let's go!